Ito kami ni pareng Archie ulit, oh.
Hi guys.
Yes.
Nakabili kami ng TV, guys. 55 inches.
Yo, sobrang solid guys yung TV na nakuha namin.
Ito guys, oh.
Mamaya papakita namin sa inyo mga idol, ilalabas namin yung mga TV. Ayan oh, ilalabas yung mga TV. Ayan oh. Mamaya papakita namin sa inyo yung detalye. Yung TV na nabili namin ni pareng Archie oh. Nakakahumpa, bagong bago pa yan mga idol. Yun. Dalawa siya mga idol. Ang laki ng TV mga idol. Binenta lang sa amin sa mga exclusive. Mga ganyan ng mga mayayaman eh, pagsawa na sa gamit. Sobrang solid oh. Yun. Ang laki niyan mga idol, buong buo pa siya. Wala siyang kabasag-basag. Quality quality pa. Sobrang solid yung nabili namin ni pareng Archie oh. Yun.
TCL siya guys, TCL.
TCL ang tatak niya mga idol.
Branded.
Sobrang solid yan yung mga flat screen na yan pare, di ba?
Hi guys.
Sobrang solid yung nabili namin. Dalawa, tig-isa kami ni pareng Archie na iuwi. <laughs> Parang nanalo kami kay Wowowin. <laughs>
Okay.
Ayan oh. Ayan na, bubuksan na ni pareng Archie mga idol. Ito na guys oh. Sobrang solid to. Ayan guys, oh, ito pa yung isa oh. Sobrang ganda pa niyan mga idol. Ang laki ng TV. 55 inches mga boss. Solid yung nabili namin. Dalawa, tig-isa kami ni pareng Archie mga idol. Ayan oh, magagamit pa sa bahay namin to.